Twenty-five ako.
Sa'yo na lahat-lahat ng to kasi ikaw ang mapalad.
Ay, podyo mo ko ah. Majot ito ay pagi ito niya damako. Uh.
<laughs> Nag-agwadyo.
Kaya ako hinadyo tuwa ito jagoy mano oh. Oh.
Nalak, ngari bilang ito gawin amulan eh.
Anong anong gusto mo? Ballpen, pencil, ikaw muna.
Pencil.
Bakit pencil?
Ay, ballpen.
<laughs> Ba't ka nagbabago? Lapit ka dito, lapit ka kasi baka masagasaan ka. Lapit ka dito. Oh, mamili ka lang, mamili ka lang. Ano yung grade mo ba?
Seven.
Oh, seven. Ngayon, meron akong papel dito. May munda mo ko, ini gusto ko na ah. Nung answer mo, lumayat si answer mo, bagay nito eh.
Oh. Oh, nga kilo.
Oh. Ah, uh, tagon. Naka na pero mo lumatong oh. Anong gusto mo paglaki mo?
Police.
Ay, <laughs>
Police. Police. <laughs>
nadali ako nito, alang lang kakala sabit. Oh, gusto mo magpulis.
Yes.
Panindigan mo yan ha, dahil natuwa ako sa sagot mo.
Oh.
Oh, ikaw, next. Sige ito, mamili ka, ballpen or pencil? Oh, ballpen.
At habang ako'y namimigay nga ng pencil, ballpen, papel at pera, ay hindi ko expect ang sumunod na nangyari mga ka-smiley. At ito talaga ay nakapukaw ng aking atensyon dahil ako'y related much. Dahil nung bata ako ay talagang ginagawa ko yung ganitong uh, gawain upang sa ganun ay may dagdag allowance tayo. Kaya nakakatuwa at uh, talagang nakakataba ng puso. Panoorin nyo yung sinasabi ko sa inyo, malaman nyo kung ano ibig sabihin at kung sino-sino ang mga related. Kaya sana pagdating ng araw, magiging successful din siya.
Kaya nga siya yung pumain, N T. Oh, ballpen, eh, pencil. Inapapape ito, yung minedama ko, kumana pinodyo. Nakin nakin mo eh. Naklakom.
Pinili. Oh.
Naklakom eh.
Twenty-five ako.
Wah, fifty na yung ay. Ipamet lang ito. Ipa ajo. Alam to pa pencil, pencil. Ah, pencil. Ala ito. Yung sasabay ito, mano mo isi. Ay, ngasan mo.
Pencil iyan.
Yan.
Is
Yo, nilat nilat mo. Um. Yan. Matuwa sa ko nga kan mula ko lako sumsumuhan di mapito. Mito siya tayo ala si iho iko. Ano mga antay five mo? <laughs> Ano mga batang ito? Yan, nagtitinda sila ng gulay. Anong ginagawa ko dati para may pang-allowance yan? So, bilhin natin yung kanilang gulay, yan. <laughs> Sige ka ay motor, lugon. Sige, sige, sige ka unga din puloy pang sat untoy jo. <laughs> Kita ko nang kakansel lang. Yan. Ay, podyo mo ko ah.